Hello Mare! Welcome to my channel. Mare, alam mo ba, isang kilalang actress at negosyante, si Neri Naig Miranda ang pinag-uusapan ngayon matapos ang ulat tungkol sa kanyang di umano'y pagkaaresto. Ano nga ba ang mga detalye ng kasong ito at paano ang pananaw ng kanyang pamilya at mga kaibigan sa insidente? Tara, let's spill the tea. Mare, noong November twenty-four, twenty twenty-four, nagbigay pahayag si Ogie Diaz sa kanyang vlog tungkol sa di umano'y pagkaaresto ni Neri Naig Miranda, ang aktres at negosyante na kilala bilang wais na misis. Ayon kay Ogie, isang source ang nagbigay ng impormasyon na si Neri ay inaresto ng Pasay City Police noong November twenty-three, twenty twenty-four dahil sa kasong paglabag sa Section twenty-eight ng Republic Act eight seven nine nine o ang Securities Regulation Code na ipinatutupad ng Securities and Exchange Commission. Sa kanyang vlog, sinabi ni Ogie Diaz, may mga nagpasa lang ng impormasyon na ito sa amin na last November twenty-three ay inaresto ng Pasay City Police sa kasong paglabag sa Section twenty-eight of the Republic Act eight seven nine nine o ang tinatawag na Securities and Regulation Code ng Securities and Exchange Commission, ang aktres at tinaguriang wais na misis na si Neri Naig Miranda. Hindi pa malinaw ang mga detalye ng insidente tulad ng eksaktong dahilan ng aresto o kung sino ang mga nagreklamo laban kay Neri. Ayon kay Ogie, posibleng may kinalaman ito sa isang negosyong hindi pagkakasunduan. Dagdag pa ni Ogie, maaaring may mga transaksyon si Neri na hindi nagtagumpay at ito ang naging sanhi ng pagkakaso laban sa kanya. Dagdag pa ni Ogie, di pa malinaw kung anong eksakto ang dahilan at kung sino ang mga nagrereklamo. Kung totoo man ito ay mas magandang mapakinggan din ang panig ni Neri. Nitong Miyerkules, November twenty-seven, inilabas ng Southern Police District o S P D ang actual na video ng pag-aresto kay alias Erin na lumabas na si Neri Naig, ang dating aktres at negosyante. Ang insidente ng pag-aresto ay naganap noong Sabado, November twenty-three, sa isang mall sa Pasay City. Makikita sa video na binasa ng isang babaeng pulis ang mga karapatan ni Naig, kabilang na ang kanyang Miranda rights. Sa video, maririnig ang mga sinabi ng pulis na nagbabasa ng Miranda rights sa akusado. Narito po ako para ipaalam at ihain po sa inyo ang warrant of arrest na inisyu ni Judge Gina Bibat Palamos na Regional Trial Court, Branch one one one, Pasay City. May karapatan po kayong manahimik at may karapatan po kayong kumuha ng abogado. Ang mga karapatan ng isang inaaresto tulad ng hindi pagsagot sa mga tanong at pagkakaroon ng abogado ay ipinapaalam sa mga akusado batay sa Miranda rights. Ayon sa S P D, si Naig ay naaresto sa basement ng isang convention center sa Pasay City matapos isang manhunt operation. Siya ay nahaharap sa fourteen counts ng paglabag sa Securities Regulation Code at mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Inilabas ng Southern Police District ang unang ulat tungkol sa pagkaaresto ni alias Eri noong November twenty-six, twenty twenty-four. Bagamat hindi nila agad pinangalanan si Naig, Ipinahayag nila na ang akusado ay isang aktres, businesswoman na kasama sa listahan ng mga wanted sa Pasay City na nasa rank number seven sa station level list ng mga most wanted. Matapos ang operasyon, lumabas ang impormasyon na ang aktres na inaresto ay si Neri Naig. Ayon sa S P D, isang warrant of arrest ang inisyu laban kay Naig noong September at October ng twenty twenty-four, habang ang piyansa para sa kasong Securities Regulation Code ay umabot ng one million seven hundred sixty-four thousand pesos. Wala naman itong piyansa para sa mga kasong estafa at syndicated estafa na nangangahulugang hindi siya makakalaya hanggat hindi natutukoy ang mga detalye ng kasong ito. Ayon sa mga ulat, may mga nagreklamo na umano'y naging biktima ng mga investment scheme na may kinalaman kay Naig. Sa ngayon, ang mga otoridad ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang matukoy ang kabuuan ng kaso. Ang kanyang asawa na si Chito Miranda ay lumabas na upang ipagtanggol ang kanyang asawa laban sa mga akusasyon. Ano nga ba ang mga pahayag ni Chito tungkol sa isyong ito? Inilabas ngayong araw ang isang matinding pahayag mula kay Chito Miranda, ang asawang singer na si Neri Naig, matapos kumalat ang balita tungkol sa pagkaaresto ng aktres at negosyante. Ayon kay Chito, dinipensahan niya si Neri laban sa mga akusasyon ikinukumit ng ilang tao at pinabulaanan niya ang mga alegasyon na nakapalibot sa kanyang asawa. Sa pamamagitan ng isang post sa Facebook ngayong Miyerkules, November twenty-seven, twenty twenty-four, ipinagtanggol ni Chito si Neri laban sa mga akusasyong ito, praying na masort out na ang lahat na ito. Kawawa naman yung asawa ko. Never nangloko si Neri at never siyang nanlamang sa kapwa. Never siyang kumuha o nanghingi ng pera kahit kanino man. Alam ng lahat yan. Dagdag pa niya, tulong lang siya ng tulong hanggat kaya niya. Minsan kahit hindi na nakakabuti sa kanya, kadalasan niya, naaabuso na siya pero hinahayaan niya lang, basta wala siyang ginawang masama. Pinayuhan ni Chito ang mga tao na sana ay pakinggan ang panig ng kanyang asawa at ipinagdasal niyang sana ito'y malutas agad. Ayon kay Chito, ang pinagmulan ng mga kasong ito ay maaaring may kinalaman sa pagiging endorser ni Neri ng isang produkto, kung saan ginagamit di umano ang kanyang mukha upang makahikayat ng mga investors. Sinabi ni Chito, tulad ngayon, endorser lang siya tapos ginamit yung face niya to get investors. Kinasuhan siya ng mga nabiktima. Tapos last week, bigla na lang siyang inaresto for the same case. Kahit hindi pa siya binigyan ng notice na may bagong criminal complaint pala laban sa kanya. Sa kanyang post, ipinaliwanag ni Chito na hindi sila nakatanggap ng anumang abiso o subpoena mula sa mga otoridad. Nagtaka siya kung bakit bigla na lang inaresto si Neri nang walang paunang pabatid mula sa prosecutor. Pahayag ni Chito, wala siyang natanggap ng letter from the prosecutor, walang subpoena, walang kahit anong notice. Yung mga dati, na-receive namin at nag-comply siya. Anyway, dinampot na lang siya bigla. Na-dismiss na yung mga similar na kaso sa ibang lugar and we're praying na sana ma-dismiss na din ito.
Inamin ni Chito na hindi nila alam ang eksaktong dahilan ng aresto ni Neri, ngunit sa kanyang pananaw, ang mga kasong kinahaharap ni Neri ay nagmula sa hindi pagkakaunawaan sa isang negosyo at mga produkto kung saan ginamit ang kanyang pangalan at mukha. Hinimok din ni Chito ang publiko na hindi agad manghusga at kilalanin ang kabutihan ng kanyang asawa. Binanggit pa ni Chito sa kanyang post na si Neri ay isang mabuting tao at siya ay kilala sa pagiging matulungin sa kapwa. Kalakip pa ng post ni Chito ang larawan ni Neri na namamahagi ng food pack sa mga kabataan na patunay ng kanyang pagiging mapagbigay. Bilang reaksyon sa kanyang post, maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa nangyaring insidente. Kasama sa mga reaksyon ang ilang tanong kung nararapat pa bang tawaging wais na misis si Neri matapos ang kanyang pagkaaresto. Ang ilang mga komentaryo ay nagpapakita ng suporta kay Neri habang ang iba naman ay nag-aalangan sa mga pangyayari. Patuloy pa rin binabaybay ni Neri Naig Miranda ang mga legal na proseso at ang kanyang asawa na si Chito Miranda ay nagpahayag ng buong suporta sa kanya. Samantala, ipinagdarasal ng mag-asawa na sana malutas agad ang lahat ng mga kasong ito. Yun lang, Mare. Thank you for watching, Mare, and subscribe for more. Don't forget to watch our other videos.